Yung mga boss, Ford Ranger 2016 model. Inaayos ko yung kanyang busina. So binaklas ko muna siya, titignan ko pa kung anong problema talaga nito. Kasi may time daw siya na nawawala yung minsan hindi gumagana. Yun. So ipakita ko muna sa inyo kung paano ko kinalas itong mga to. Okay, dito sa ilalim, syempre una ko munang kinalas ay yung cover niya. Okay, ito. Ipakita ko lang sa inyo ha. Yan. Itong cover na ito, una ko munang kinalas yan. Okay? Tanggalin nyo yan. Tapos ay hilahin nyo ito. Tapos may tornilyo yan dito. Yan, yung panel nito. Saan ba yan? May panel yan dito eh. Are. Ito, yan, yan, yan. Okay. Tapos dito, yan, tornilyo yan dito sa kabila at dito sa kabila. Yan. Para matanggal nyo yung tornilyo na yon, kailangan nyo munang tanggalin yung cover dito. Ito yon. Yan. Una nyo kakalasin ito. Yan. Hihilahin nyo lang yung banda rito pataas. Kasi clip lang naman yan. Medyo may katigasan pero kaya naman kalasin. Yan. Kasi may tornilyo dito. Para makalas nyo itong panel na to, kailangan nyo munang kalasin yun. Yung tornilyo na yun. Saka nyo kalasin yung cover na to. Yan. Dalawa lang yan. Mag-provide kayo ng mga pangkalas na ganito. Special tools. Allen wrench sa flower at number 7 na ano na wrench, socket wrench. Doon sa ano, doon sa flower, dalawang klase yung flower eh. Basta mamili na lang kayo, basta mag-provide kayo ng ganitong ano tools. Okay? So dito, bago ko kinalas itong sa airbag, kinalas ko muna yung mga socket in case na sinusundot kasi sa ilalim eh. Okay? So paano ko naman kinalas ito? Napansin niyo itong hook na to. Yan. Yan. Susundutin niyo yan dito sa likod. Kaya kailangan niyo kalasin yung panel dito. Are. Para masundot niyo dito sa ilalim. Ayan. Yan yung butas na yan. Ito. Tugon yan dito. Ayan o. Ang kailangan nyo sikwatin dyan ito. Ito, ito, ito. Yan. Kailangan nyo siyang ibaon na ganun. Yan. Para matanggal sa pagkakahook dito. Tapos yan, utay-utay ko yung binaklas. Yan. Nakaganyan yan. So nung natanggal ko na yung hook dito, sinangatan ko siya ng panikwat na plastic para hindi na siya bumaon ulit. Para pag ikot ko ng manibela, yung kabilang socket naman yung i-release ko, susundutin. Kailangan lagyan nyo siya ng pangalang dito. Kailangan ikalangan nyo para hindi siya bumalik yung lock. Tapos pagka nag-release na yun, hihilahin nyo lang yung pataas kasi mga ano lang yan, mga plastic, goma. Goma lang yung ano, yung pinagtatamaan niya. Okay? So ayun, ganun lang yan. Sinisikwat lang yan. Flat screw sana na nakabaluktot ang maganda. Para pag sinuksok nyo dito, napakabilis lang i-bend, i-push. Ayan o. Kung flat screw sana. Kasi yun sa akin, ito lang ginamit ko. Kaya tingnan nyo naman oh. Medyo may bangas pero loob naman yun eh. Wala kasi akong flat screw na pwedeng i-bend. Ito kasi, yung flat screw ko, pag in-bend ito, mapuputol. Hindi siya bakal. Vanadium siya. Ewan ko kung anong bakal yan. Kasi nag-bend na rin ako dati nitong Ingco, ay naputol. Yan, dapat ay bakal. Kung meron kayo ng panikwat na flat screw na pwede nyong i-bend na kahit ganyan lang ka-bend para madali nyo. I-guide nyo lang dito yung ano, yung flat screw. Yan, pag na-guide nyo dito yung flat screw, tapos ay sabay tulak pa paloob, kailangan papunta dito sa loob ang ano, ang pihit nyo para yung ano, itong lock pupunta doon pag ganun. Ano. Pag nagkaganon yun, aangat siya kusa. Tapos lalagyan nyo siya ng panangat. Tapos sa kabila naman. Tapos pagka umangat na parehas yun, umangat na ng gaganyang kataas, pwede na siyang hilahin. Ganun lang. So, che-checkin ko muna kung anong problema nito kasi may napansin ako doon. Bangas na, ayun oh. Nakita nyo? Kasi ito may time daw na hindi nagana yung busina. Kahit pindutin-pindutin, hindi nagana. So yun, che-checkin ko na muna lahat. Kasi ito ang contact point niya eh. Ayan o, napindot to. Yan ang contact point niya. Kumbaga sa ano, yung may nabuksan kasi ako dati ng ganito, na andito sa pinakang airbag yung ano niya, pindutan. Parang manipis na papel siya na naglalapat lang na ganun, kaunting-kaunti. Pero ito, kagandahan nito, may contact point yan sa loob. So titignan ko na lang yan kung anong itsura nun. Pero hanggat maaari, hindi ko kakalasin yung ano, yung sa airbag. Mahirap pagtupi ng airbag eh. Ayun yung airbag niya. No? Okay? So, che-checkin ko na muna to. May isa pa kaming napansin pala mga bossing. 'Di ba, pinakita ko sa inyo may tangos yung wire na yon. Ito nga pala, nung tinetesting ko kanina, kasi nagbuhay ako ng susi, ang lakas ng volume ng radyo. So kanina, nung pinipindot ko yung negative, ay ang nangyayari sa kanya, nagbo-volume up. Yun, napansin din pala ni bossing, ano. Yan.
Napansin din pala ni Bossing. Hindi lang niya na ano sa akin nabanggit at ako namang nakapansin. Ayan. So palagay ko dito yung kasi yung wire na yan, ito at saka dito para sa steering control yan. Yan, parehas yan. So kung tumatama yung sa body ground nitong busina na papindutan natin, so ibig sabihin pag pinindot yun, kasama din siya sa malfunction ng ano. Pag negative, nagbo-volume up naman dito sa head unit. So ayusin ko na lang yun, tapos sa yung mga contact point nito, titignan ko. Okay. Okay, nakuha ko ng problema mga boss ng ating busina. Kaya pala si bossing ay may pagkakataon na hindi tumutunog kahit pindutin niya. So dito, dalawang wire yan sa dalawa. So negative positive lang yan. So dapat yan, pagka yung tester light natin nasa negative, kasi negative switch ito eh. Dapat yan, pagka sinundot natin are, or ito, tutunog na dapat yan. Magka-trigger na agad dapat doon sa busina natin. Ayan o. So wala. Tinestingan ko naman dito yung aking test light. Ito kasi kuryente. Ay, hindi pala kita. Yan. So may kuryente naman yung ating test light. Umiilaw. Ayan o. So dito, kahit tutdutin ko ito at itong isa, walang function. Ngayon, check natin yung mismong socket niya. Ito yung socket niya, papunta dun sa labas. Yan yung control socket niya. Okay, ganito naman ang ginawa ko. Isinaksa ko yung socket ko dun, ay yung test light ko, kabilang dulo. Ayan. Kabilang dulo dun sa wire nung papunta sa busina. Tapos ito kasing part na to, negative yan. Yung ano na yan. Tingnan nyo ha, oh. Pakinggan nyo. So, ibig sabihin, ang problema niyan, clock spring. Dito sa contact point niya dito, walang problema, tatlo yan. Yung ibabaw, dalawang ibabaw at isang ilalim. Yan, yung tatlo na yan. Yan yung contact point niya. Ito yung wire, yung kawad na negative at positive niya, pati itong isang ito. Yan, magkadugtong yan. Okay? So, yun. Ang problema nito, clock spring. So, ito na lang ayusin ko para hindi na mag-malfunction yung volume control niya. Okay? So, ayan mga boss, kinalas ko na yung steering wheel para masigurado kami. Kasi yung ano niya, yung mga pinadala dito ay mali yung mga ano niya. Tumama man dito sa ibabaw o doon sa ilalim, pagdating dito sa likuran, sala naman. So titignan natin. Titignan natin yung serial number. Okay. Yung mga boss, kinalas ko na yung pinakang clock spring. So pag kinakalas niya, huwag niyong pagagalawin itong roller na ito kasi mababago yung ikot niyan eh. So dito sa ilalim, Ang bilang ng pin niya, yan. Apat sa kanan, pataas, at apat din sa kaliwa, pababa. Yan, pagkapatayo ang ano niyan, ang pwesto. Yan, dito naman sa kabilang side, blanco yan. Pero pagdating dito sa likod, yan, kompleto. Ilan yan? 2, 4, 6. Teka, nanginginig yung kamay ko. 2, 4, 6, 8, 10. 10. Tama nga ba? Pipicture ko para mabilang ko maigi. Yan. Tapos dito naman sa ibabaw, ayan naman ang pin niya. Tatlo sa kaliwa, tapos kasunod ay isa sa baba, tapos ay 2, 4, 6, 8, 10. 10 sa kanan. Yan. Yan ang kanyang pin. Tapos ito yung mga pangalan niya, para ano lang kayo, sigurado. Saan pa ba? Ayan ang mga pangalan niya. Mga code. Tapos dito, ang pangalan niya dito sa serial number, kung makikita nyo, EG90-14A664-CAW. Yan. Yan ang kanyang ano. Kung mababaklas nyo naman yung ano nito, yung tawag dito, yung manibela, makikita nyo naman agad yung mga number niyan, yung mga serial number. Katulad dito, sa manibela. Sasabay ko na rin yung sa manibela, ay yung sa steering. Ito yung mga switch niya. Pipicture ko na lang din yan. Tignan natin ha. Basahin nyo maigi. Ito yung sa wiper. Ayan, makita nyo, wiper yan. Basahin nyo maigi. DG90. Ayan, basahin nyo maigi. Yan yung sa wiper. Tapos dito naman sa turning light, turning signal, yan naman yung code niya. Yan. Tignan nyo maigi, basahin nyo maigi. Okay. Ito naman, may mga tornilyo maliliit. Yan. Pagka kinalas nyo to, apat. Tapos pag nakalas nyo na yun, basta't huwag nyo iikot-ikutin to ng ano, kailangan kung paano kinalas yan, ganun lang din. Tapos bubunutin nyo yung ganun. Ayun, ganun lang. Tapos ay ibabalik nyo lang ulit yan ng dapat ay tama.
Oh, kailangan mag-lock yung ano dito, yung pin. Kailangan nakasapul lahat siya. Tapos yun, tuturnin nyo na lang ulit yan. Tapos syempre, wala pa kami available no clock spring. Bubuuhin ko na lang ulit. So ayun, binuo ko na muna. At syempre, sa susunod pagka nakakuha na sila bossing nung clock spring, di babaklasin ko ulit ito. Okay. Bubuuhin ko na ito lahat para all goods na. Yan, mga pinagkakalas ko. Okay. Ganito naman mga boss, pagka nabuo nyo na yung mga panel niya, yung mga socket niya, ayan, naisuksok ko na lahat. All goods na yan. Pati yung may bangas dito, natapean ko na. Tapos ang gagawin nyo lang dyan, iano nyo yung guide niya. Yan. Pagka naisalpak nyo na yun, nakatama na yung pinakang kanal niya, pupus nyo lang yan. Yun. Kapag ka nag-click na yun, ibig sabihin, yung lock dito sa ilalim, saan nga ba yun? Dito, magkabilang gilid. Okay na yun, nakaklam na ulit yun. So, pwede na siyang ibalik lahat. Full goods na yan. Okay? Okay, ayos na mga boss. Nabuo ko na. So, ayan. Ngayon, wala pa rin siyang busina. Tapos, ito nga pala, napansin ko, naalala ko, sira nga pala yung clock spring natin. Ay malamang doon din ito. Kasi kanina, pinipindot ko rin itong mga part na to. May time din na hindi siya nagana eh. Talagang dito lang natin makukontrol. So, ayun. Tapos na. So, hintayin na lang ulit natin yung part 2. Kapag ka nabuo na natin yung ano, kapag ka dumating na yung clock spring na in-order ni boss. Okay?
A few moments later.
So, ayun mga boss, ang bilis dumating ng parts ni bossing para dito sa Ford Ranger. Yan, pakita ko lang sa inyo. Ito yung ikakabit namin, Ford Ranger parts. Ayan. Pangalan niya ay Airbag Balance Spring. Tapos ito yun. Bilis dumating eh. 1 week lang ay dumating na. Yan. Okay. So titignan natin. Kakalasin ko na muna ito. Okay. So ganito ang gagawin natin. Una, kalasin nyo muna ito. Yan. Gaya nga ng paliwanag ko dun sa kanina. Ganyan, una muna kakalasin yan kasi may tornilyo dito. Yan. Tapos dito, sa gilid na to, hihilahin nyo lang yan mula dito.
Ganun lang. Medyo matigas lang pero clip lang naman lahat yan. Napakadami. Kaya medyo makunat hilahin. Yan, pagka natanggal nyo na yun, yung tornilyo na yun, tapos ito. Okay? Yan lang, kakalasin ko na yan. Kailangan nyo lang ng ganitong tools. Yan. Okay, pag nakalas nyo na yung tornilyo na yun, dalawa, hilahin nyo lang din yan. Clip lang din naman yan. O, ganun lang. Tapos syempre, tatambak nyo yan dyan para walang sagabal. Tapos itong ginawa kong switch ng busina, tatanggalin ko lang yung socket niyan. Tapos pwede na natin tanggalin yan. Di ba? Yun ang purpose nun. Kaya may socket akong ginagawa pagka ganyan mga switch. Okay, ngayon, ito naman ang kakalasin ko. Dalawa lang yan. Ito, tapos ito. Okay. Tapos ganito naman, pagka nakalas nyo na yung tornilyo dito sa ilalim, una nyong aangatin ito. Yan, sikwatin yung ganun. Pataas. Kasi ito, una nating tatanggalin yan. Kasi yan ay nakahook doon sa ilalim. Ito. Masyado maliwanag. Yan. Nakahook yan doon sa ilalim dito. Kung makikita nyo. Yun, ayun, oh, yun. Okay, pagka nakalas nyo na yun, saka natin mabubunot, are. Yan. Tapos syempre, diskarte nyo na yun para matanggal nyo ito. Kalasin ko muna. So ayan, nakalas ko na. Ganun lang. Tapos pag nakalas nyo na yan lahat, magsisikwat naman tayo dito. Yan sa ilalim. Yun yung matagal. Sisikwatin ko na muna yan. So ayan mga boss, nakalas ko na uli. Yan. Gaya nga ng dati, ayan. <laughs> Puro bangas lang ng kaunti pero all goods naman. Nakalas ko na siya. So ang papalitan ko diyan ay ito. Itong clock spring. Kaya lang yung nakuha namin ni Bossing, tama naman siya. Kaya lang, dalawa yung sakit. Ayan o. So dito, isa lang siya. Pero subukan kong ikabit lang ay yung ganito ang ano, sakit. Yan. Kasi meron din siya naman nung ano eh. Ayan, kamukha niya. So yun, babaklasin ko na itong ano, manibela. So ayun mga boss, nakalas ko na rin yung manibela. Ayan. Madali lang naman kalasin yung manibela nito kasi ganyan ang itsura niya. Tapos itong isang buong ito kakalasin natin yan. Ang ano lang yan, tornilyo, apat. 1, 2, 3, 4. Siyempre mag-provide din kayo ng Allen wrench sa flower. Ang size nito ay piliin nyo na lang. Hindi ko alam ang size niyan. Tapos yan, kakalasin ko na muna ito lahat. Itong apat na to.
So ayan mga boss, nakalas ko na yung mga tornilyo. So ang diskarte naman dyan, bubunutin nyo lang yan. Yan. Tapos syempre, yung ano niya, socket niya, tatanggalin nyo yan. Yan. Tapos dito, wag nyo pagagalawin yung ano, yung socket. Kailangan ibabalik natin yan ng ano, ng kung ano natin kinalas, ganun lang din. Okay? So ibabalik na natin yung kapalit. Yan. Ito naman may lock na. Itong puti na to, yan yung lock niya. Kaya hindi siya gagalaw basta. Tapos yan, ibabaon lang natin yan ng ganun. Basic na basic. Yun, ganun lang. Tapos na. Tapos yan syempre, ibabalik na natin yung mga socket. Tapos ay itotornilyo na lang ulit natin yan. Ganun lang. Bago natin kalasin to, kailangan nakatornilyo na lahat. Tapos pag kinalas natin to, ibabalik natin dun sa datihan nating clock spring. Okay, bubuuhin ko na muna to. So ayan mga boss, ganyan ang ginawa ko. So natornilyo ko na. Tapos yung lock niya, kinuha ko at inilipat ko dito sa luma. So yung luma, isa lang ang wire, pero dito dalawa. Ang kukunin ko lang dito ay yung isang compatible dun sa socket ng ano, busina, nung doon sa airbag. So yun, ibabaon ko na dito yung ano, yung manibela. Okay. So ayan mga boss, nailagay ko na yung manibela. So kanina, hindi rin nagana ulit yung busina. Testingin natin. So positive. Clock spring nga ang problema nito. Tapos subukan natin yung ano, yung steering control. Kasi yung steering control ay yung negative niya nagbo-volume up. Tignan natin. Ayan na, gumagana na siya. Volume up, volume down. Positive. Clock spring ang problema. Oh. Okay. So doon sa busina, dali na din. Ito na lang. Bubuuhin ko na yung pinakang ano, pinakang doon sa airbag. Tapos yung isang hindi kailangan, titipan ko na lang yan at isi-secure para hindi mangalampag dito sa loob. So yun. All goods na. Function na ng maganda yung volume natin. So ayun mga boss, nabuo ko na. So pagbabalik lang naman ito, ibabaon nyo lang ng ayos. Yung volume control na sinasabi ko sa inyo na pag nag-volume negative tayo, nagpa-positive, dito okay na, goods na siya. Okay? Tapos yung busina niya, goods na din. Okay na yan. Doon pala sa ano, dalawang socket niya, kung napansin nyo kanina, yung isang socket lang ginamit ko. Doon sa kabila, ay tinabi ko na lang. Tapos doon sa dashboard niya, all goods naman. Kasi yun din ang worry ko eh. Kung sakali mang may mag-ilaw dyan, ay di malalaman agad natin. So ngayon naman, all goods na. So yun. Ayos na ito. Wala nang problema si Bossing.
Okay. So, Ford Ranger. Anong model nga, boss?
3.2.
Ford Ranger 3.2 T7.
3.2 T7.
Ayun.
2016.
2016 model. So, pinalitan lang namin ng clock spring. So, all goods na. Okay? Thank you.